Ano, nice.
Ate, wala mo.
Nice pass.
Wala! Wala! Wala!
Oh! Ano? Oh, malulong na, cute.
three one Lakers! three one Lakers!
Uy, cute, may utang ka sa akin five hundred, ah.
Oo, babayaran ko.
Ah. Ay!
Ito yung kay cute.
Oh, tig two fifty tayo.
Tingin to, tag two fifty tayo.
Ah, tag ano yung tag two fifty na yan, pre?
Ah. Yeah, isa lang yan.
Isa lang yan, defense, defense.
Defense, ha?
Ah, na-steal pa.
Sige, na-steal pa.
Ayos na. Talo na yan.
Nagpinahuli pa ba?
Sige, ano nyo? Sige. Sigsag mo, sigsag mo.
Depensa lang.
Ano?
Ayos na yan.
Uy! Oh, Lakers! Lakers!
Lakers
Lakers ball! Ay!
Pre, challenge, ano yun?
Ano yan?
Ayun, challenge.
Challenge.
Ayun, challenge. Nya, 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 nya.
Ano yun?
Challenge.
Ba't challenge pa?
Hindi, Lakers ball yan. Lakers ball yan.
Opo, sige, Lakers ball. Okay.
Yan, tignan natin.
Paolo Lebron.
Ayos ah.
Foul pa!
Oo.
Hindi mo nakita.
Oo.
Ah, nagpapawid, nagpapawid na ng pawis.
Paolo Lebron, pre.
Wala. Ah,
Aba, ano yun?
Nako, nagsuot na.
Ba, mahaba pa yan, kuya. Huwag kang magsaya.
Ilan? Tatlo.
Opo.
Yeah, last shot.
Last shot, O, sige, last shot.
Oo.
Ano?
Tatlo lamang.
Diskarte.
Ano, nice.
Ate, wala mo.
Nice pass.
Wala! Wala! Wala!
Oh! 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 Yari. Ano? Ano? Oh, malulong na, cute.
Three one Lakers. Three one Lakers.
Triple Lakers. Ang lakas makasal.
Three one Lakers.
Ah,
Three one Lakers.
ano?
Kasama na to
Sinong walang pambili ng ulam?
Oh.
Walang pambili ng ulam.
Oh, kuya tao, ta- utang ka. Magkano yan, kuya? Bilangin mo nga.
Oh, dalawang libo to.
Patingin niya.
Oh,
Ano?
oh, one five.
Ay, kulang pa.
Kulang pa, kulang pa.
Kulang.
Kulang pa.
Oh, yan.
Ito ba yung five hundred cute?
Opo. Uy, cute, may utang ka sa akin five hundred, ah.
Oo, babayaran ko.
Ah. Ay!
Lakas mga
Wala kang pang ulaw. Ah.
Ako yung na.
Ah.
Salamat.
Salamat.
Lakas mga kasama na to ba? Makakabawi din ako dyan.
Oo. Oo.
Oo, hit and run.
Titinduran tayo dito ba? Ano kuya?
Much, much later.
Mamaya kukunin ko na lang yung pusta. Ano? Ba't bumalik ka pa, S-Cute?
Hindi, umalis na eh.
Eh, ano yung pera ko?
Ito ba? Ito yung five hundred ko.
Opo.
Oh.
Yung akin.
Oh, ito yung sa'yo.
Isang libo.
Ito yung kay Sweet.
Opo, tig two fifty tayo.
Tingin ko, tag two fifty tayo.
Ah, tag ano yung tag two fifty na yan, pre?
Ah, huli.
Wala pa, pinagkaisa lang niyo pa ako yata.
<laughs> Ba, hindi.
Ba, hindi ba?
Ba, pinagkaisahan.
Kasya.
O ba't pinagpapatayan niyo yung five hundred ko?
Ito. <laughs> Hindi, kanina, kanina madaling araw pa naglaro.
Ah,
<laughs>
ah, wala ko na nyo. Baka okay lang. Pre, utang ko naman sa iyo yan eh.
Bakit?
Hindi ko babayaran yan. <laughs>
Ba, oo nga.
Ay, sa idol mo, parang ikaw pa yata.
Oy, may utang ka sa akin!
Kung paano utang?
five hundred!
Bilisan mo kasi sa sarili mo mantika, hindi ko na babayaran yun.
Oo, hindi ba?
Oh, idol mo, two fifty ko.
Alin?
Yung pustahan, two fifty.
Ba, kuya, hindi nga ako babayaran eh. Paano mo bibigay pa ito?
Ba, ayos ka?
Ba, kuya, ba, ayos ka.